Hello, what's up mga karonda? So nandito tayo ngayon sa Estranyo sa Barangay Bangkal. Nagkaroon tayo dito ng narondahan na isang van at isang kotse na nagkaroon ng insidente na nasagi. So ang location po natin ngayon dito ay malapit sa uh, Azucena Street, kung saan makikita nyo rito na may nakalagay na no parking both sides. So ibig sabihin po dapat yung area na to is clearing talaga siya kasi medyo masikip po talaga yung area. So nandito po yung isang van. Papakita ko. Ayan, yun, ito yung isang location ng ano, ito yung nasagi. Tapos yung isang van, bali na iabante siya doon. So, papakita lang natin kung saan ang may problema. Sana maaksyonan ang ganitong senaryo. Kahit simple lang ito, pero medyo pag napabayaan siya, talagang uh, hindi maiiwasan yung insidenteng ganito. So, para sa mga L G U, sana po yung mga ganito is na kahit sa tingin natin is simple lang siya, pero dapat mahigpit natin na itinut pinapatupad. Yan. So, hindi natin sinasabi kung sino yung may pagkakamali sa dalawa, pero uh, pag, bigay, bigay attention po ito para sa L G U ng Meycauayan na kung sino man ang mas uh, karapat-dapat na magpatupad ng batas na ito is dapat talaga is masunod. Dahil kung makikita nyo naman, ayan, napakaliit ng area. Yan, dito po yan sa Estranyo, Barangay Bangkal. So, malapit tayo sa ano, sa Valenzuela, uh, sa ano? Sa Azucena Street at sa Chemplas. So, ito nga yung location na nasagi nga siya ng isang van. So, hinihiling natin sa mga nakikinauukulan na sana mabigyan ng pansin yung ganitong senaryo. Kasi nga, uh, medyo hindi talaga maiwasan yung aksidente or insidente, lalo na sa oras ng uh, pasukan. Yun, at uh, sa mga araw na talagang volume ang sasakyan dito is makikita mo is halos one way ang mangyayari. Pero dapat nga po is napapatupad yung ganitong senaryo na yung batas natin is mahigpit sa ganitong uh, patakaran. So, yun lang. Call out lang po ito sa kinauukulan dito sa Barangay Bangkal at sa local government ng Meycauayan. So ito, ito yung driver nung van. Tapos hindi natin alam kung sino yung may-ari at uh, sino yung naka, uh, may kasalanan sa dalawa. So sana uh, ma-actionan talaga yung ganitong pangyayari. Kasi kung makita mo, ayan, tricycle, tapos pag may nakapark, almost one way na lang talaga siya. Pero kung tutuusin is two way talaga siya. Kaya po nilagyan dito ng ating mga, kina, na mga kinauukulan na is no parking in both side po talaga dapat. So, yon. Silipin natin yung van na isa kung ano yung damage sa kanya. Ayan, ito yon location.
Yan. Dito sila malapit. So tignan natin kung anong uh, problema dito sa isang van. Yan. So tignan natin. So sa ngayon is malinis naman dito. Siguro sa kabilang side. So ito possible. Yan, gas-gas. Yan. Dito. Ayan mga karonda oh. So malaki rin yung damage ng van. Ayan. Tapos, yun nga, ah, yun, ah, pagbigay attention talaga. Sana makatulong ang video na to para mas mapaigting na ipatupad ang batas na regarding sa mga local government, regarding dito sa mga no parking boat or no parking area. Kasi nga hindi talaga maiiwasan yung ganitong pangyayari. So sana makarating kaagad yung ano, yung kung paano sila magkaareglo, uh, magkaayos yung dalawang panig. Tapos ito yung damage. Ito yung damage mga karonda. Yan. So, yun. Yun lang.
Kuha na mo rin yung mga Doon, ang haba, oh, hanggang
Yan. Yan po, uh, call out din po ito sa Barangay Bangkal. Hanggang doon po sa bisita ng Bangkal is napakaraming nakaparking. So parang hindi po kayo pinapakinggan ang L G U, uh, parang hindi naman pinapakinggan ng mga residente na nagpa-parking sa ganito. So intindihin naman po natin yung mga dumadaan, lalo yung malalaki yung sasakyan na kailangan nila gamitin yung daan. Kaya po nilagyan ng no parking both side. Ayan. Kasi nga medyo makitid talaga yung daan mga karonda. So yun lang, sana wala pong magsisi or walang sisihan at walang anumang uh, insidente na mang ganito pa ang mangyari para maiwasan natin yung uh, pang mga ganyang ano, uh, usapin. Kasi kung tutusin, simple lang sana siyang sundin. Pero ang problema is hindi siya sinusunod or hindi tinutupad ng mga nakatira sa paligid. So, eto yung driver ng van and then eto hindi natin alam kung sino yung may-ari. So, antayin na lang po natin kung ano yung pag-uusapan ng dalawang panig at sana magkasundo sila. At sana, yon, ulitin ang J three Ronda team. Sundin natin kahit maliit na pamama, uh, pamamaraan ang ipinapatupad ng ating mga L G U. Maraming salamat. Ako ang inyong karonda, Jenner Ligue. Bye-bye.